Hello sa iyo mga kalapatid. Good morning. Yan, pinakawalan ko na lahat guys. Kasi wala na akong patuka. Ihirapan na akong pakain. Yan, pinakawalan ko lahat. Pinakain ko ng kanin kasi wala nang patuka. Hindi ako, umabsent ako dahil dito. Kasi wala nang, di na sila nakakain. Wala na. Quit na ba ako guys? Sabihin nyo lang kung quit na ako. Yan ang mga ibon. Nahihirapan ako sa mga patuka guys. Yan. Yan na lahat. Nahihirapan na ako sa patuka.
DJ Lloyd Trap.